Dito na pala ako. Nandiyan kaya yung mga kaibigan ko? Sana nandyan sila para mayaya ko punta sa simbahan. Opo. Nandiyan ba yung mga kaibigan ko sila? Ay, bukas pala. Sorpresahan ko kaya sa taas. Alam ko, nandyan sila eh. Tao po!
Bayaran na ganyan.
Tao ba dyan?
Ay, si Pastor. Pasok po, Pastor, Pastor.
Tuloy, Pastor!
Pasok.
Ay, salamat sa Diyos. Nandiyan pala yung mga kaibigan ko. Oh, basta lang natin. Yun, magandang oras sa atin. Nandiyan pala mga kaibigan ko, Brad. Kumusta?
Ay, Pastor, ba't na pala pasyal ka?
Mga kapatid, sana ngayon dahil linggo ngayon, alam niyo naman na pagka araw ng linggo, iyayain ko sana kayo sa pananambahan kung okay lang sa inyo.
Ay, Pastor, naku, hindi ako makaka-attend kasi may laro sa court, sa plaza mamaya. Manonood ako eh.
Pastor, pagdating sa ganun, malabo, talagang malabong pagdinig ko magaling kasi mabingi-bingi at medyo mahangin kasi mayangin yung tayo, Pastor. Hindi tayo magkaintindihan, no?
Ganun ba, Brad? Sayang. Dapat yayain ko sana kayo kaso may laro pala sa barangay. So yun, bro, ano ko sana para ang salita, kung okay lang sa iyo, para doon natin maano, doon natin ano yung salita ng Diyos para lalo mo maintindihan. Kinalulungkot ko, pero sana susunod na mga araw ay makadalo kayo sa pananambahan. Maraming salamat sa inyo.
Buti na lang, napaniwala natin si Pastor.
Ako talaga, hindi ako mahilig sa mga ganyan. Gawa ng
Kabahan ako dun ah.
Ako may short.
Brad, ito, meron akong dala.
Ayan,
Ano ba ginagawa mo? Eh, ano mo?
Yung ginagawa ko, Brad eh.
Ito,
Ano ba yan?
Basta, ano, basta tayo.
Oo.
Tagay mo na.
Sige, Brad, may gagawin pa.
Tao po! Uy, nandiyan pala mga kaibigan ko. Sige, ay, Brad!
Uy, nandiyan si Pastor, bro.
Nandiyan ba?
Oh. Pastor, sabay tayo, Pastor.
Ay, Brad! Nandiyan pala kayo. Ay, Brad! Kumusta? Kumusta, mga Brad?
May ginagawa kami.
Ano ba atin? Ano? Okay lang ba mga Brad? Yayain ko kayo sa simbahan. May linggo ngayon. Kung okay lang sa inyo, may ginagawa ko.
Ay, naku, Pastor. Timing yung dating ni Pastor. May ginagawa kasi ako eh.
Ganun. Ay, ikaw bro, ano natin? Baka gusto mo, Brad, yayain sana kita kasi yung isa ko natin ano, mayroong gagawin eh.
Ay, pasensya na, Pastor, kasi may tinatapos akong ano eh. Order to ng kliyente namin na kailangan may deliver ngayong araw na to. Kasi nantay na ngayon to eh.
Ganun ba?
Para maihatid sa kanila.
Di ba? Sige, susunod na lang mga kapatid. Sana susunod. Pag ano ko, makita ko kayo. Okay lang ba sa inyo na yayain ko ulit kayo sa mga susunod na linggo?
Okay lang, Pastor. Basta ano, sa araw na to, hindi ako makadalo kasi may natapos talaga ako eh.
Mayroon kaming ginagawa eh.
Hindi pwedeng ipagpaliban ko eh.
Sige, sige. Sige, maraming salamat. Pasensya na sa abala. Sana susunod, makadalo kayo sa gawain ng Diyos.
Sige, Pastor, pasensya ka na rin ha.
Sige po, sige.
Next time na lang po. Pag wala na akong ginagawa.
Sige, salamat.
Mabuti na lang, napaniwala natin si Pastor may gawa tayo.
Oo nga bro. Sana hindi natin matuloy ang inuman natin, no?
Nakakapanghinayang talaga. Lahat na lang ng mga kaibigan ko, mga kumpare ko, nahihiyaya ko pumunta sa simbahan. Bakit kaya ang ano nila, hindi sila, ano kaya yung dahilan, ang bigat ng ano talaga, mahirap magsasik talaga ng salita ng Diyos. Siguro ito, sasama na to si Bara Joseph. Madaanan ko, nandito lang yung bahay nun. Alam ko nandito yun eh. Bara Joseph!
Ay, Pastor! Pastor!
Ay, magandang oras sa'yo. Ano ba ginagawa natin bro?
Eh, ito, Pastor, nire-repair ako ng electric fan kasi kukunin na ngayon ito eh. Eh, sayang naman yung kikitain, Pastor.
O ganun ba? Eh, Brad, iyahin sana kita sa linggo na rin, sa pananambahan. May oras ka ba, Brad?
Linggo pa lang ngayon, Pastor. Sayang, Pastor. Pagpasensya mo na kasi tinatapos ko pa to. Kukunin na kasi ito, Pastor eh. Baka maaari, makasunod na linggo na lang, Pastor.
Ganun, ganun ba? Sige. Eh, kala ko, Brad, may oras ka na sa pananambahan kasi eh, yung mga kaibigan natin na ano, tagal, dinaanan ko, wala din, may mga dahilan din sila eh.
Ganun ba, Pastor?
Bali, Brad, sa susunod na pananambahan, sa susunod na linggo na gawain mo, ay iyain sana kita kung
Sige, Pastor, maasahan mo.
sige po, salamat.
Sige, Pastor, mag-ingat kayo, Pastor.
Tapusin mo na yun, Brad. Sabi ko yung mawawalan ng buhok nito lalo. Lahat na lang yung ginayaya ko mga kaibigan. Ang hirap talaga maghayag ng salita ng Diyos.
Ano ba yan? Istorbo naman siya, Pastor. May ginagawa ko dito eh. Yaya ng yaya hanggang sa pagsasamba. Eh, ito, pagkakakitaan ko nito eh. Ito, kaya ito ng pera para may pagkain yung anak ko, tsaka yung asawa ko, yung pamilya ko.
Sir. Ang ganda ng libro na to. Ang dami matututunan dito. Paano magluto ng mga sari-saring putahe.
Bro, parang may kinakabalaan ka dyan ha.
Oh, eh, inaalam ko paano magluto ng ano eh, mga sari-saring putahe. Kaya ito, sarap eh. Ikaw, ano bang ginagawa mo?
Wala ito, nagsi-cellphone.
Cellphone lang.
Sarap kasi maglaro ng ano eh, ng
Mobile Legends.
Mobile Legends.
Maganda nga yan. Nakakalibang yan. Nakakalimutan mo nga kumain dyan eh.
Kaya nga, minsan hindi na ako nakain dahil
No, yan. Pangit yun. Ito, pagkain. Paano magluto?
pwede
Partner tayo ah. May laro sa akin pagkain.
Ito, may kaibigan ako dito na ano, yung dalawa na to. Siguro mayayaya ko na to sa papuntang simbahan. Bro, Brad!
Oh, Pastor.
Brad, kayo pala, kumusta? Oh, Brad, ikaw, kumusta? Anong pinagkakabalahan natin mga kapatid?
Ito nga, Pastor, nagbabasa-basa kami ng mga putahe, mga pagluluto para may mapagkaabalahan naman kami. Matuto ba sa gawain bahay?
Ito, naglalaro ako ng ano kasi wala akong mapaglibangan. Naglalaro ako ng Mobile Legends.
Ay, okay, ayusin mo yung binabasa mo para matuto ka magluto. Kaya yung ano sa'yo, Brad, ano mga kapatid? Yayain ko sana kayong dalawa para yayain sa simbahan kasi linggo ngayon, oras ng araw ng pananambahan. Kung okay lang sana sa inyo, yung ginagawa ko na yan, at saka yung sa'yo, Brad, para mapagkaabalahan ka, kaya Brad, para masarap magluto pagkatapos ng pananambahan para lalo tayo matuto. Okay lang ba sa inyo, Brad? Yayain kita sa pananambahan.
Eh kasi Pastor, di ba, ang Diyos, isa lang naman yun, pare-paras naman tayo Diyos eh. Eh kung saan ako, doon na lang ako. Total, dito na ako pinanganak. Dito na rin ako mamamatay.
Eh, Pastor, pasensya ka na, Pastor. Kasi, ano eh, niyaya ko ng kaibigan ko eh. Birthday niya kasi. Eh, may inuman doon. Kaya, sabi ko, nangako ako eh. Pupunta ako eh. Kaya pasensya na, Pastor. Siguro, pag may time na lang ako.
Eh, ganun ba mga kapatid? Kala ko, mayayaya ko na rin. Sige mga kapatid, sana susunod na mga araw, makasama ko na kayo. Salamat mga kapatid. Sayang, wala talaga.
Para naman kasi sa akin, pare-paras naman tayo ng Diyos eh. Hindi, Diyos niya, Diyos rin naman natin eh. Diba? Isa lang naman yung Diyos eh. Kaya kahit hindi naman tayo magsimba, kilala naman natin yung Diyos, di ba?
Oo, tama ka ron. Ako nga eh, naglalaro ko eh.
As long as di tayo gumagawa ng masama, di ba? Kilala natin yung Diyos.
Oo, tama yun. Eh, alam mo naman, pagka ano,
Kumusta kaya si Pastor Ano? Napag-utusan ko yan na ikutan yung mga kapatiran. Ano kaya ang nangyari?
Ay, Pastor Jose!
Ay! Sige, tuloy! Tuloy, Pastor!
Ano, Pastor, yung inuutos mo sa akin, dito. Pastor, may stress ako kasi lahat ng kaibigan na dinaanan ko, lahat sila, Pastor, may dahilan.
Ganun talaga, Pastor. Napakahirap manghuli ng o manghisda ng mga kaluluwa.
Oo nga, Pastor, mahirap talaga mag-akay ng kaluluwa ng mga tao na para dalhin sa paanan ng Diyos. Napakahirap talaga kasi lahat may dahilan, Pastor. Nakakalungkot man, pero ayan ang realidad, kahit kaibigan natin sila o pare, kapitbahay, gusto ko talaga makarinig sila ng salita ng Diyos. Pero Pastor, may pinangako naman sila, sana magkatotoo na susunod na ng mga linggo o pagyaya natin na makakadalo naman sila.
Napakahirap talaga tanggapin ang ministeryong ihatag sa atin ng Diyos. Alam mo, Pastor, talagang napakahirap mamingwit ng mga kaluluwa. Kasi ang mga tao may kanya-kanyang dahilan, may kanya-kanyang mga lakad na hindi natin masisi sapagkat naroon pa rin yung kabulagan ng kanilang mga kaisipan. Pero kung kanilang mabubuksan ang kanilang kaisipan na ang buhay na kanilang pakanaisin ay buhay na walang hanggan. Sabi sa Filipos chapter 3 verse 20, ang ating bayan ay sa langit, hindi rito sa lupa. Kaya Pastor, bahagi ng ating paglilingkod sa Diyos na mayroon tayong pagtitiis.
Oo nga, Pastor, talagang napakahirap talaga mag-akay ng kaluluwa, katulad ng sinabi mo, susulat sa atin ng Diyos. Kaya ang ano natin ito, panalangin na lang natin na loobin ng Diyos sa susunod na pagyaya natin na umano na sila, dumalo na sa gawain at tanggapin nila ang si Kristo bilang sarili nila tagapagligtas sa kanilang mga kaluluwa. Kaya Pastor, sa ano, sige, ano na lang natin, panalangin na lang natin na sila mabuksan ang kanilang kaisipan.
Tama, tama, Pastor. Talagang panalangin natin na ang kanilang kaisipan ay mabuksan sapagkat hindi natin hawak ang kanilang kaisipan, ngunit ang Diyos ay higit na mayroong gagawa.
Okay. Eh, Pastor, aalis na, ano na ako, susunod na linggo, Pastor, huwag natin tigilan. Ano pa rin natin, yung ating mga kaibigan na yayain pa rin natin sakasakali.
Sige, sige, sige. Huwag tayo magsawa, manalangin, gawin ang bahagi bilang mga kinatangan ng mga kaluluwa.
Sige po, Pastor.
Okay, God bless, God bless. Okay, sige.
Ng ating kapatid sa pananampalataya. Kahit napakahirap ang sitwasyon, kanyang tuturuan.
Oy, mga pare, nung linggo, niyaya ba kayo ni Pastor? Pastor Arman?
Niyaya nga rin ako eh. Nakita niya ako eh. Eh, ayun. Tumanggi nga ako eh. Kasi wala, niyaya rin ako.
Eh ako, niyaya rin. Kasama ko nga siya eh. Kaya lang, busy ako eh. Nagbabasa ako ng mga ano eh. Eh, pare-pares lang naman ano yun eh. Pare-pares lang naman Diyos yan.
Uy, gano'n ba? Ah, ganun ba? Ako tumanggi ako, gawa ng sila kasi kaya hindi talaga pwede.
Ako din, boss eh. Pare, kaya lang, nagdahilan na ako na may ginagawa. Pero tapos na ginagawa ko eh. Ayaw ko lang ka pumunta doon.
Ako din pare, niyaya din ako ni Pastor eh. Kaso, inuna ko yung panonood ng basketball eh. Ang ganda kasi ng laban eh.
Ako nga rin, eh, nagtatagay kami. Yung dumating eh. Tinago ko lang eh. Tsaka nakakatamad talaga pumunta. Oo, kasi ganito yan. Niyaya ako. Eh, nagiinom kami. Nagdahilan na lang ako. Kasi, kaya ka ba sisimba na nagiinom ka?
Busy kayo.
Kaya, magkano, mas masaya na ganito na lang yung upuan natin na nagiinuman.
Mas masaya to, mas masaya.
O, mas masaya. Kaysa doon, boring sa nakakantok eh.
Oo, nakakantok doon eh.
Sermon lang ni Pastor, wala na.
Sermon. Tapos piperahan ka pa.
Oo.
Kaya nga eh.
Buti napaniwala niyo rin si Pastor na sa mga dahilan niya.
Oo, kasi
Malamang nakakita si Pastor, ano? Kasi bigla lang ano, tanggi na ako na tanggi, ilang beses ko.
Babalik pa kayo dito yun?
Sana wag na, no?
Sana wala, no?
Ah, hindi.
Eh, tapos na yung electric fan.
Basta pag bumalik, ano lang ulit tayo, magdahilan.
Binayaran. Hindi
Magdahilan naman. Magdahilan naman, para hindi lata.
Magdahilan naman.
Kaya ako talaga hindi talaga pwede.
Di ba dyan yung gaya sa akin sa electric fan, di sayang din.
Limandaan.
Oo, eh.
Bakit ano ba ang reunion? Bakit ano nang doon?
Pero Brad, ano eh, parang nakita ko si Pastor, parang ako nahabag ba? Parang may pumasok sa isipan ko sa puso na yung
Pag pumunta dito,
Sasama ka ba?
sinabi niya na ano, na yung alok niya na magsimba tayo.
Ha? Ikaw, sama ka pag
Ay, nalungkot ako eh. Pero ewan ko lang dahil sana nga makita natin ulit si Pastor kung anong
Ano matapos?
Tao po.
Hindi dapat tayo nakaharapan.
Tao po.
Apo, tayo Pablo! Tuloy na kami, kapatid ng Pablo. Uy, si Pastor na yun. Paano ba ito? Anong gagawin natin?
Ba't mo naman ibitan mo?
Tago nyo, tago nyo, tago nyo mga pulutan.
Nandun si Butana.
O yung pulutan, nahulog, nahulog yung pulutan.
Tago, tago. Tago, tago niyo, walang ebidensya.
Ay, mga kapatid, nandiyan pala kayo.
Ay, Pastor!
Eh, Pablo, nandiyan pala kayo.
Magandang umaga po.
Ay, pasok, pasok, pasok. Hindi, kasi birthday ko ngayon eh. Birthday ko ngayon eh. Maganda na po. Ganun ba? Pastor, ano muna tayo sa kanila?
Upo kayo, Pastor.
Happy birthday, kapatid! Happy birthday, happy birthday!
Pastor, upo muna kayo, Pastor.
Ay, kamusta?
Wala, pasensya na.
Pasensya na kayo, na-istorbo kayo.
Parang ano, parang...
Okay lang ba?
Ay, nandito pala kayo lahat.
Natin, maisingit natin yung salita ng Diyos, okay lang ba?
Alam mo.
Andito na sila. Ano? Istorbo lang to.
Tayo dyan. Nakita ba tayo mga pare na ano? Tagay tayo.
Ayun lang nahulog.
Buti nagtago natin yun. Hindi natin talaga inaasahan to. Sino ba nagsabi?
Kapatid, magandang hapon. Okay lang ba na maistorbo namin kayo ng inyong pinagkakabalahan?
Tama-tama mga kapatid, total nandito na lang kayo lahat. Niyayaya ko kayo nung isang araw, niyayaya ko kayo. Tama-tama, nandito ako sir, nandito sila lahat. Baka pwede magano na tayo ng salita ng Diyos para makarinig naman sila. Kahit sila may kasiyahan. Okay lang ba mga kapatid?
Tayo dyan.
Tayo, edi.
Nandito na.
Okay, salamat naman na inyo kaming pinaunlakan, ano? Isang pribilehiyo na makapagsama-sama tayo, makarinig ng salita ng Diyos, na kahit sa at kabila ng ating kabisihan ay mayroon tayong panahon sa pakikinig ng salita ng Diyos. Okay lang ba sa inyo na tayo ay magsalo-salo ng salita ng Diyos?
Okay.
Nandito na.
Siya, sige.
Paupuin niyo kami.
Pasensya na, Pastor. Nagsinungaling kami. Patawarin niyo sana kami.
Alam niyo mga kapatid, hindi kayo sa akin hihingi ng sorry o kaya pasensya. Kasi ganun din, nagkakasala din ako, katulad din yung nagkakasala. Dapat doon kayo humingi ng sorry at pasensya sa kapatawaran sa ating Diyos na buhay. Kasi siya lang yung may karapatan na magbigay ng kapatawaran sa anumang ginagawa natin. Kung tatanggapin niyo siya bilang sariling tagapagligtas ng iyong mga kaluluwa, mapapatawad po kayo ng Diyos kung talagang lalapit kayo sa Diyos at sincero yung pagsisisi niyo sa mga kasalanan ninyo.
Sa unang Timothy chapter 4 verse 1 to 2, maliwanag na sinasabi ang Espiritu sa mga huling araw ay iiwan ng ilan ang pananampalataya.
Sinunod sila sa mapanlinlang na espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Mga katuruang ito'y pinalalaganap ng mga taong sinungaling at may mga manhid. Kaya ito yung mga salita na nagiging challenge sa atin. Ang sabi pa sa kanyang mga salita sa aklat ni Apostol San Mateo, ngunit higit sa lahat, pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa Kanya. Kaya itong salita naway tumimo sa ating isip, sa ating puso, na magkaroon tayo ng panahon sa paghahanap sa Kanya. Hindi natin alam kung kailan darating yung mga bagay na ating pangangailangan. Hindi pa huli ang lahat. Kaya itong kanyang mga salita, ito yung nagbibigay sa atin na muli tayong manumbalik, muli tayong magsisi, sapagkat ito lamang yung dahilan na tayo ay magbalik loob. So, ibig sabihin, ang ating Diyos paulit-ulit na gumagawa ng paraan para tayo makapanumbalik sa Kanya. Ito na yung panahon na tayo ay magbalik loob sa Kanya. Mga kapatid, kung pwede ba namin kayo maanyayahan na sa halip na tayo mag-enjoy sa mundong ito, kundi ang ating mga buhay ay ilaan natin sa ating Diyos. Okay lang ba yun? Maasahan namin yun.
Saan niyo, Pastor?
Okay, salamat.
Punta kami sa linggo.
Inaasahan yung pananalangin namin na magkaroon tayo ng panahon para sa Kanya. Salamat, salamat.
Salamat, Pastor. Salamat. Salamat. Salamat.
Salamat. Asahan namin kayo sa linggo.
Maraming salamat, Pastor.
Napaka